Uh, hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay katorse ng Mayo at uh, twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais treinta y otso ng umaga. six thirty-eight ng umaga, araw po ngayon ng Miyerkules. Uh, at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, uh, patungkol dito sa maraming nagbablog ngayon na ang sinasabi nilang patungkol dyan sa impeachment kay Sara ay uh, patay na raw, sabi nila. Patay na o uh, acquitted na. Yun ang sinasabi nila. Dahil nga sa komposisyon ng Senado ngayon. Yung luma at saka yung, yung bagong nanalo ay patay na daw ang, ang impeachment o acquitted na yan, sabi nila. Pero ako, hindi po ako sang-ayon dyan. Ang title ko po ngayon mga kababayan, mga minamahal, ay Impeachment versus Sara, patay na kaya? Yan po ang <laughs> ang title ko ngayon. Ay hindi po, hindi po, ah, hindi ganyan ang nakikita ko. Opo, hindi po ganyan. Maaring sa pananaw ng ordinaryong tao o sa karamihan ng tao na nagtitiwala lang sila sa kanilang kakayahan o mahina ang kanilang pananampalataya, ay maari nga. Kasi nga eh, <laughs> two-third ang kailangan eh para i-convict po eh, two-third ng members ng Senado. So two-third po ng ng twenty-four na senator ay sixteen, ay sa komposisyon ngayon mahihirapan talaga. Pero sa akin ay okay lang yan. Okay lang po yan.
Uh, babasahin ko lang po ano. Dahil sa komposisyon ng bagong Senado, marami ang nagsasabi patay na ang, ang, ang impeachment kay Sara. Ako, hindi ganyan ang pakiwari ko. Alalahanin natin ang nangyari kay Erap. Ayan po ano. Uh, ikikwento ko lang po ng bahagya ano, para doon sa mga hindi nasaksihan o hindi nasubaybayan noon. Ganyan din kay Erap noon eh. Yung, yung Senado po ay kontrolado niya. Kaya pati yung pag-open or not to open the second envelope, kontrolado nila. At dinesisyonan po nila ng mga Senado o ng mga senador, dinesisyonan nila not to open. Yan po. At ang mangyari po doon ay nagalit ang mga tao. Kasi nga ay hindi naman nila trabaho yun eh. Hindi trabaho ng senador na harangin yung, yung mga ebidensya. Ang trabaho nila, yung legal na trabaho nila ay to convict or to acquit. Hindi natin sila ma masisita ron. Pero yung not to open the envelope ay hindi nila trabaho yan. Ah. Nakita ng mga tao na sumubra na yung, yung pambubuli ng mga senador na pumapayag kay Erap. Kaya nag-aklas ng mga tao. Inilagay na sa kamay ng mga tao ang batas. Pumunta na sa kwan, sa, sa kalsada at nagmartsa na. Oh. Ay isang milyon eh ang tao sa EDSA eh. Oh. Isang milyon. Mahirap na po yun pag ganun. Hindi na makagalaw ang, ang, ang pulis o ang military. Ganun po yan, ano. Ah, na-impeach si Erap, pero hindi siya na-acquit. Hindi rin siya na-convict. Pero inilagay ng tao kasi nakita po ng mga tao eh, na garapalan na po eh. Garapalan na talaga eh. Kaya maisipan nila ay wala nang mangyayari dyan. Oh. Nag-ingay na sila o, nag, o nagwilga na. Ako nga noon, iniisip ko po noon, revolusyon eh. Opo, nung, nung nakita ko yung, yung, yung impeachment trial ni Erap. Nag-walk out na kasi yung mga kwan eh, mga kongresista eh, yung mga prosecutor, nag-walk out na sila eh. Oh, ay Bandang huli, nakikiusap na si Erap na, sige, buksan na natin. Sabi niya, buksan na natin. Ay wala na eh. Wala na, wala na siyang puwersa eh. At ito si si Kitatad, si T C Urita Aquino, o T C Aquino Urita at saka si Nikki Coseteng, hindi na po nanalo yan. Hindi na nanalo. Tinandaan ng mga tao <laughs> yan. Hindi ba? O, pero noon ay kuwan pa naman noon eh. Manual counting po eh. Hindi na nanalo po yan. Talagang tinandaan ng mga tao. Kahit na humihingi sila ng tawad, kahit na umiiyak sila, humihingi sila ng tawad sa taong bayan. Hindi na sila nanalo. Pati ata congressman, hindi na sila nanalo eh. Oh. Kaya nga, kako ang tao, hindi naman, kuwan eh, hindi naman bubo, hindi naman na, na inaakala nila na na mabibrainwash, hindi. Pinapag-aralan din po. Para po sa akin, basta expose lang po natin. Biblical po yan at yan ang tatalakayin ko ngayon, ano? Para po sa akin, basta i-expose lang po natin, okay na yun. Bahala na ang tadhana ang humatol. Para sa akin ha, yan ang, yan ang sinusundan ko. Expose lang natin. Kasi yan po ang sabi ng Biblia sa atin. Opo. Panahon lang ang makapagsasabi ano ang mangyayari. Yan po ang, ang contention ko. Yan po ang aking pananaw. Opo. Kahit na sabihin natin na walang tsansa kasi nga ay ganyan sila, mga senador. O ay mayroon pa rin mas makapangyarihan sa kanila. At yun ang Diyos. At ipagpalagay na po natin na, ipagpalagay na natin na lumusot man, lumusot man si Sara sa pamantayan ng tao. Yan kasi impeachment, gawa lang ng tao yan eh. Ay, aywan ko kung okay yan o hindi natin alam. Pero matagal na, <laughs> ano, matagal na po yung, yung batas na yan. Galing pa ng Romans po yan eh. Pwede nilang i-impeach eh. Yung, yung, yung emperor, yan po ano, pwede. O kahit na yung kapwa nila senador, pwede nilang i-impeach. Yan po ang sa gobyerno ng mga Romans noon na kinopya lang dito yan, kaya ganyan. Napunta ng Amerika, napunta naman dito sa atin, yan, may impeachment. Pero ay, o sige, maaring lumusot siya kasi nga ay batas ng tao lang yan eh. O kaya ay, ay Kwan lang yan eh, haka ng tao eh. <laughs> Haka lang yan eh. Pero sa batas po ng Diyos, hindi siya lulusot. Opo, yan po ang sigurado dyan kasi may pangako po ang Panginoon eh. At ang Panginoon po ang pinakamakapangyarihan sa lahat. He can do anything. Pati mga sitwasyon, kaya niyang lagyan ng sitwasyon na parang imposible, pero posible. Ayan po ang, yan po ang, ang hinahatid ko po sa inyo. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Basta kung ano yung pinapatrabaho sa atin ng Panginoon, expose sila yan. Tulungan natin yung mga tao na nag-i-expose yan. Na-i-expose natin yung mga yung mga kawalanghiyaan na ginawa ni Sara Duterte. Hindi ba? O, ay grabe po yan. eleven days, eh, gagastusin mo ang, ang one hundred twenty-five million. O, malakas ang loob niya kasi nga ay confidential naman yun. Sabi niya, o confidential pan ay hindi nga kwan eh, hindi nga ay pati yung mga tao na pinagbigyan ng pira ay fictitious eh, hindi ba? Marigris, Marigris Piattos ata. Oh. Pero bago po ako magpatuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan po sila, ano? At salamat po sa inyong lahat, ano? Ito po sila, ano? Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Traver, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Jebis Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, ano, at tayo ay tuloy-tuloy na. Ito po ang mga Bible verse na gusto kong i-share sa inyo patungkol dyan na uh, limitado kasi ang, ang power ng tao eh. Pero sa Diyos ay wala po hanggan eh. At saka pwede niyang gawin kahit anong gusto niyang gawin. At pag ginawa niya ay kwan po yan ay justified po yan eh. Kasi alam niya lahat eh. <laughs> Opo, ang tao kasi hindi alam ang lahat eh. Kaya nalilito ang tao kung minsan. Pero ang Diyos, walang lingid sa Kanya. Ang Panginoon po, ang, ang paningin po ng Panginoon ay abot sa anumang dako. Ayan po eh, <laughs> hindi ba? Kaya kung magdesisyon siya na ito ang dapat mangyari, justified po yan. Opo. Ngayon ay Ephesians five eleven. Basahin ko lang po ano. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Yan po ang nakasulat. And have no fellowship o have nothing to do. Ano? Ang ibig sabihin yan, Have nothing to do with the unfruitful works of darkness o evil. Ano? Huwag daw tayong makisama o huwag daw tayong mag-participate. Ayan po, ano? Sa ibang version, do not participate in the unfruitful works of devil. Ayan po, <laughs> hindi ba? But rather expose them. Ngayon ito ay sigurado po ito eh. Sigurado yan eh. Ang pinaka-the best na gawin dyan ay i-expose natin. Kaya nga lang ay delikado tayo kasi baka tayo patayin eh. Yun po ang problema dyan eh. Pero ay siyempre mag-take precaution ka rin ah. Kasi kung marami na nagsasalita na mali yung ginawa ni Sara Duterte o marami na ang nagtitestify na o oh, dito, dito, dito inilagay yan o dito napunta yung pira, hindi ba? Ay, kwan po ay, ganito po kasi yan eh. Ang Panginoon po, mas tutulungan ka kung nakita niya na nahihirapan ka o nagsasuffer ka dahil nga mayroon kang nilalakad yung kabutihan o yung kagandahang loob o yung paggawa ng mabuti. Nahihirapan ka, nabilanggo ka, hindi ba? O nasugatan ka, ay malamang tutulungan ka ng Diyos kisa dun sa nakaupo ka lang. Yan po eh. Malaki po ang tulong ng Diyos sa iyo kung ikaw ay nasugatan dahil ikaw ay gumagawa ng mabuti. Yun po ang ibig kong sabihin dyan. Expose them. Ngayon ay totoo naman na dahil tayo ay tao ay natatakot tayo na baka tayo ay mapatay o masaktan o masugatan, ay, ay talagang ganun po eh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, nakikita po ng Panginoon yan eh. Kung talagang nahihirapan ka na ay baka tutulungan ka niya. Kaysa doon sa iniisip mo lang o nananalangin ka lang, nakaupo ka lang, hindi mo naman ini-expose. Pero ayaw mo yung mga korupsyon. Yan po eh. Ulitin ko lang ano, have nothing to do or have no fellowship or do not participate in the unfruitful works of darkness, but rather oh, expose them. Ayan po ano. Ngayon, John three verse nineteen hanggang twenty-one. Babasahin ko lang po ano, si Jesus Christ po ang nagsalita nito, no? Uh, and this is the verdict.
The light has come into the world, but men love the darkness rather than lights, because their deeds were evil. Everyone who does evil hates the light and does not come to light, for fear that his deeds will be exposed. But whoever practices the truth comes into the light, so that it may be seen clearly that what he does or what he has done has been accomplished in God. Ayan po. Basahin ko lang po ulit ano. Uh, and this is the verdict, sabi po ni Jesus Christ, the light has come into the world, but men love darkness rather than light because their deeds were evil. Everyone who does evil hates the light and does not come into the light for fear that his deeds will be exposed. But whoever practices the truth comes into the light, so that it may be seen clearly that what he has done has been accomplished in God. Ayan po ang ibig sabihin yan, na yung parang kanina na i-expose natin sila kasi nga takot sila eh. Hindi sila lalabas yan. At yan nga ang, ang nakikita kong nangyari dyan sa eleksyon. Gusto nila talaga manalo yung mga kandidato nila. Oh, ay pero walang magagawa yan pag, pag in-expose na sila ng in-expose ng maraming tao. Ayan po. Oh. Ulitin ko ano, takot sila. Nakasulat po dito eh. Takot silang humarap sa light yan. O hindi sila haharap yan sa exposure. Oh. Ganun po <laughs> yan. Pero nga, ayun ang dapat gawin ng mga tao. O yung matutuwid. I-expose natin yung mga ginagawa nila. Ayan po. At uh, sigurado po ito na takot na takot sila sa exposure yan. Sa exposure pa lang po ha. Sa exposure. O, adi, yun ang, yun ang gawin natin. Expose them. O. Romans twelve verse nine, love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Oh. Dito pala galing yung naririnig ko, ko sa radyo noon nung hindi pa ako nag-aaral tuwing alas sais ng hapon. Doon kay Johnny Johnny De Leon yun eh, si Johnny De Leon. Ewan ko kung naging Johnny Midnight, pero Johnny De Leon, hindi pa ako nag-aaral, alas sais ng hapon, ito ang sinasabi niya, pulutin ang mabuti, ang masama ay iwaksi. Tapos tutunog yung, yung kampana. Sabay doon sa, doon sa simbahan namin, doon sa kampana ng simbahan namin, ay tumutunog yun tuwing alas sais eh. Oh. At yung mga tao naman ay alas sais yan, nananalangin. Halos sabay-sabay po yan. Opo. Kasi ganun po ang practice eh. Oh. Ngayon, pero maganda yung sinasabi ni Johnny De Leon noon. Pulutin ang mabuti, ang masama ay iwaksi. Dito pala galing yan sa Romans twelve verse nine. Love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good. Ayan po, i-hate natin yung, yung evil. Opo. O. Ngayon, ay paano mong i-hate yan? Ay di, ipakita mo, i-expose mo yan. Ganun po yan. At very effective po yan. Kasi nga, sinambit ko na na yung mga tao na gumagawa ng mga masasama, ayaw humarap sa ilaw o nagtatago yan sa dilim. Opo. Ganun po yan. O, kaya ako, hindi ako, kwan dyan, hindi ako, eh, totoo naman na, na ang komposisyon ngayon ng, ng bagong Senado ay talagang ay malamang ay hindi makukumbik. Pero hindi po, hindi po nila hawak ang panahon. Opo. Basta gumawa lang tayo ng mabuti at isang nga yan, yan i-expose natin yung mga korupsyon ni Sara, hindi ba? O. Ay bahala na, bahala na ang Diyos o bahala na ang panahon na hahatol dyan. Ganun po yan. At uh, ako ay naniniwala po ako sa salita ng Diyos. Opo. At isa nga yon, yung, yung pauna ko kanina, pag nakita ng Diyos na ang dami ng umiiyak, ang dami ng uh, na nahihirapan, opo, o nasasaktan, kasi nga, eh, siyempre, i-expect, i-expect natin ang opposition <laughs> dyan eh, hindi ba? O, pero baka gumalaw ang Panginoon, o baka yung kamay ng Panginoon ay gamitin niya para dyan. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon bago akong mag-umpisa ay sana ay gabayan niya tayo at sa ating pakikinig ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.